Pero hanggang ngayon, hindi pa ako nakakuha sa kanila ng update kung anong oras aalis. Yo guys, team update lang tayo ngayon. Abangan nyo kami sa Coron, Palawan sa June 10 to 15. Ayan, kasama ko dito ang Team Malakas. Yan yung team namin. Yan po yung team namin guys. Actually, may poster na to. Abangan nyo kami dyan. Meet and greet tayo dyan. Siyempre, sa lahat po ng mga taga Palawan, Coron, Palawan, abangan nyo po kami dyan guys. Okay, so ang kasama dito, siyempre si Nathan nandyan. Si Rosmar, siyempre nandyan. Rendon Labador, Markitan. Siyempre, meron pa tayo dyan mga sobrang sikat na mga kasama. Nasa babayan si Boss Simon yan, tapos si Master TV at si Tito June. Ayan. So, yan po yung mga kasama natin, guys. Ito actually, ito po yung official poster. Ha? Meet and greet us. Ayan, Team Malakas goes to Palawan, Coron. Yan, sobrang saya nito, guys. Abangan nyo po lahat ng gagawin namin. Bukas na to actually. Sunday ngayon. So tomorrow po andyan na kami sa Coron, Palawan. Kung hindi kayo busy, pwede kayong makipag-meet and greet sa amin. Pero kung makikita nyo guys, wala ako dito sa poster kasi actually wala pang wala pang message sa akin. Hindi pa ako mini-message nila Utol, tsaka kung sino man, Ito actually kilala ko itong mga to, si Markita, nakakasama ko yan. Motivated 3x3, pati si ayan, si Simon, tsaka si Master TV, tsaka si Tito Jun. Actually nakakasama ko yung mga yan sa Motivated 3x3. Pero hanggang ngayon, hindi pa ako nakakuha sa kanila ng update kung anong oras aalis. Kasi ayan, bukas na to eh, June 10. Ang problema ko dito, yun nga, yung time. Kasi alam ko, kailangan 2 hours mas maaga ka pag-flight eh. Pero wala pa silang update sa akin kung anong oras talaga yung alis. Buti nga nag-post sila at nakita ko na meron pala kaming meet and greet sa Palawan. Eh, wala naman nabanggit. Buti nag-post sila dito at siya, sakto naman, nakita ko bigla at makakasama tayo dyan guys. Pero hintayin ko lang kung anong oras. Pero agahan ko na lang siguro dun sa agahan ko dun sa airport. Bala na kasi baka mamaya busy rin kasi maraming evento mga to, sobrang busy rin neto mga to. So, agahan ko dun sa may airport tapos ayun, sabay-sabay na kami siguro. Yun po ang naisip kong plano kasi baka mamaya maiwan ako sa aeroplano po siya. Sayang naman yun, 5 days almost. Oh, almost 5 days din yun. 10 to 15, ang saya siguro dun, di ba? So, ayan, abangan nyo yung mga update. Simula bukas mag-a-update na ako sa inyo nang pupunta kami ngayon sa Palawan. Actually nga, guys, ito actually, papakita ko sa inyo. Meron na rin kaming jacket actually. Ito, pakita ko. Ito guys, oh. Actually, ito na po yung jacket namin. Sobrang angas. Ayan, kung makikita nyo, Marky Tan, Rendon Labador, Rosmar, and ayan, Jerome. So, ayan po yung official jacket na gagamitin namin papuntang Coron, Palawan. Yung sa akin kasi daw, parang siguro hindi pa tapos pala. Okay, apat lang. Siyempre, rush to eh.
Kailan lang ba in-announce yun? So rush po talaga. So hindi pa nagawa lahat. O, di ba? Yung hindi, yung kila Master TV wala pa nga eh. Pati yung iba, wala. Yung sa akin din wala pa siguro. So ayan. So kita-kits tayo guys. Update lang to para sa mga imi-meet and greet namin dyan sa Coron, Palawan. So yun guys. 10 to 15 to. Kita-kits guys and enjoy. Enjoy lang natin tong tour na to. At sobrang solid nito guys. Kasama, sama-sama ang buong miyembro ng Team Malakas, di ba? Sama-sama. Yan ang pinakamasaya, yung sama-sama kami ngayon, di ba?